Zero sugar daw.
Saka available na po sa sir, ma'am, sa loob po.
Pepsi.
Pag gusto niyo po mag-avail po, ma'am. Ang two liters ng Pepsi po, ma'am, ano lang po, seventy-five po.
May maliit niyan, te? May maliit niyan?
Sa loob po, ma'am, may ganito. Sa loob po. May ganyan. Mountain Dew. one point five nila po, ma'am, ano, sixty pesos po.
Bago lang ba yan? Bagong, bagong labas na.
Yes po, ma, sir, bagong labas po. Pero po, sir, five hundred milliliters po, sir. thirty-five pesos po. At saka yung thirty-two milliliters po nila, sir. three hundred thirty milliliters po nila, sir, thirty-two pesos po. Available po siya, ma'am, sa loob po. Pag gusto po mag-avail po, ma'am.
Pahingi din ako.
Patikim din yan.
Yung, ay, huwag mo itapon.
Yes.
<laughs>
Hindi, eh, papalitan niya eh, kasi mag-iiba yung lasa.
Per piece na yan kasi, ma'am.
Ah. Ah, kinakount kasi sa cup.
Hindi naman po, ma'am.
Tingnan kung gaano ka kalakas uminom.
<laughs> Ganun.
Ipo-promote natin, syempre.
Vlogger te.
Oo, eh, natin. Hmm.
Maganda siya, ma'am, sa ano sa party, ma'am, kasi nakakatipid po siya, nakamura po siya. Kasi yung two liters niya, seventy-five lang po. Available na rin po siya, ma'am, sa loob. Kahit saan po na.
O, tinapay pa tayo.
Ha?
<laughs> Tinapay pa tayo. Para libre tayo ng merienda.
Masarap din. Libre.
Ang sarap talaga yung libre.
Siya, kung sa mo.
Ay, may hulugan ng coins, oh. Ang galing.
Yeah. Mura na yan. Ganito yung sapatos ko eh. Ayan oh. three thousand ninety-nine. Meron na.